Are you ready?
Na, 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 na. Ang ganda ng ano. Hello guys, for today's vlog. Ayan. Nandito tayo ngayon sa ROODUF ulit. Sa ROODUF. Ang ganda po ng view niya. Ganda ng view. Siya. Ang ganda ng view. Maano. Ang sarap po niya ano. Mag-ano ka dito, mag-relax. Mag-relax. Ayan. Ayan. Ayan po sila ni Madam. Mm. Ang ganda ng view. Buti na lang ano, maaga pa siya. Maaga pa makapag ano tayo, punta muna tayo dito. I love Roda. Ayan siya. Roda. Ah. Mainit. Kahit mainit. Ang ganda ng ano niya. May mga upuan siya. Ayan guys, oh, may mga upuan. Mga upuan po siya. Ang ganda po dito mag-relax yan. Kahit ako'y pagod, nawawala yung pagod ko. Kasi ano dito, maha, ano, malakas yung ano. Sarap sa pakiramdam magtambay-tambay dito. Ayan. Maglalakad-lakad tayo. Kahit saan ka naman dito mag ano, umikot. Ang ganda po ng ano, ng view.
Oh, ang ganda. Ayan guys, mayroon po sila ditong parang stage. Stage. Yan, tutor ko kayo kung gaano kaganda. Yan. Tapos yung likod po niya. Akyat nga tayo. Ay, dito nga tayo. Siya. Yan yung stage. Dito nga tayo aakyat. Tingin tayo ng ano. <laughs> Ayan guys. Ang ganda. Napakaganda po ng pasyalan. Kain. Ano yan? Ay, na. Meron siyang ano, aircon. Grabe init. Yan, ang ganda. Ang ganda po. Dito, ayan o. Ang ganda niya. Ayan yung hagdanan papunta doon sa ano. Ayan. Ayan. Patay doon. Ang init. Tayo dito. Ay, may ano dito. Para siyang teres-teres. Yun. Diba? Ang ganda talaga ng view. Ang ganda ng view. Tayo bababa na. Tapos ayan yung ano. Ganda. Bababa na tayo. Tayo bababa. Ah. Ano siya?
Ang init. Eto po tayo. Kahit mainit. Kahit mainit. Pasyal tayo. Diba ang ganda ng stage? Ganda po ng stage. Ayan. Ikot-ikot tayo. Ang ganda dito eh. Nakakawala ng problema. Stress. Ay, may ano pala siya dyan. Oh. Ay, naano siya. May ditong ano. Oh, na ano. Tawag dito. Tayo. Ano pala siya. Pero ang ganda niya. Ay, may ano siya. Ayan guys, oh. Ang ganda ng ano, no? Ang ganda niya, oh. Tapos mayroon yan dito ng ano. Ayan. Dito. Diba? Ayan siya. Ang ganda. Ganda ng mga bulaklak. Ang ganda talaga niya, oh. Ganda. May ano dito. Mayroon din pala ditong mga stage tapos mga bato dun sa ano. <sighs> Grabing init. Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda ng ano. Ang ganda ng view. Ang ganda ng view.
Mm. Ganda ng view. May mga tao sa ano, sa taas. Ang ganda niya. Ang ganda po niya. Lakad-lakad lang tayo. Kahit mainit. Lakad-lakad lang tayo kahit mainit. Ang ganda talaga dito sa ano to eh. Here in Taif ROODUF. Yan. Baka ano po dito. Ganda ng view. Yan, may mga ano. Hmm. Hmm. Ang ganda ng ano. Tayo. Ang ganda ng ano. Ay. Kahit mainit, sige lang. Sige lang kahit mainit. Ang sarap dito mag ano. Hmm. Ikot-ikot lang. Maglalakad-lakad, exercise sa kainitan. <laughs> Exercise sa kainitan. Exercise sa kainitan. Ang ganda ng ano doon. Maganda. Ito. Napakaganda po dito. Napakaganda po niya. Yan, may mga upuan naman dyan. May mga upuan dyan eh, oh. Yan. Tayo ay maglalakad-lakad. Maglalakad-lakad tayo. Tayo ay maglalakad-lakad. Hmm. Diyan pala ang magandang ano, tambayan. Hmm. Ba dyan.
Mm. Ganda na. Yan, may mga upuan dyan eh. Ayan, oh, upuan. Upo ka dyan. Mm. Ayan. Ganda po ng Taif. Napakaganda po sa Taif. May, ano, mayroon po siyang ano dito.